Ate, sino nakatira ng bahay na yan? Kayo? Kayo ate?
Ay, nandun po sa ilat.
Ilat?
Opo, dyan lang po sa baba.
Sino kasama niyo dyan, madam? Nakatira?
Dalawang anak ko po.
Saka yung asawa niyo? Kayo, madam, sino kasama niyo sa bahay niyo?
Apo ko lang po na ano, 8 taon at saka ano.
Ha?
8 taon po at saka 5 taon.
Tatlo kayo nakatira.
Opo. Ang bahay ko po niya sa ilat, yan. Pagbabaw nakikita na yun.
Doon sa may baba.
Opo, yan lang po.
Bakit po kuya?
Ha?
Malay mo grasya, ano kuya no? <laughs> Malay mo grasya, oh.
Tara, punta tayo sa bahay mo. Hindi kayo mawawala to rito.
Hindi po. Sige, nandito naman po ako.
Ako sa kabila, kuya. Ano yung apo ko dalawa sa balaik?
Ah?
Nasa balaik ko.
Saan bahay mo?
Ayun po sa may ilat.
Ang layo naman.
Ayan lang po. Pababa yung may nababa. Ang bahay ko po ay kubo lang.
Kubo lang. Oh, dalhin mo nga to. Sobrang bigat naman ito.
O sa inyo. Ay, salamat. Ayun po yung bahay ko sa may mangga.
Saan? Saan ang bahay mo? Ito ang bahay mo?
Oo.
Ito yung bahay mo.
Ang mga apo ko nasa kabila, sa lolo niya. Nag-aaral ho yun. Sa 8 taon ho, tapos grade 1.
Nag-aaral?
Eh sabi ko doon muna at ako'y nilalagnat.
Bakit? Baka may COVID ka.
Hindi ho, nung nag-birthday kasi ako naambunan, napagod.
Ah, mahina yung ano mo, baga mo.
Nagluto ako.
Oh.
Siyempre nag-birthday ako ng January 1, no? Eh nagluto ho ako, kaya ano ho, parang na ano ho ako, natrangkaso.
Ito yung bahay mo, Mader?
Oo.
Kuya, iba naman ho yan, kuya.
Anong iba?
Dalawa kami. Siya, matanda nandyan, wala ho siya.
Ibig sabihin may nakatira din dito.
Opo, nag-iisa lang siya. Matanda din.
Ha?
Matanda din ho.
Anong hanap buhay mo, Mader?
Eh ako, pagka ano, naglalaba ho.
Naglalabandera kayo.
Oo, ngayon inuubo kasi ako. Kaya hindi ako naglaba.
Tapos ang kasama mo yung anak mo.
Ako lang ho yun.
Nasaan yung anak mo?
Eh, ang anak ko may asawa na din ho.
Nasaan ngayon?
Doon ho din.
Saan banda?
Nandyan lang kuya, nandyan. Nasaan?
Oh, pwedeng masilip yung bahay mo, Nay.
Ito, sige po.
Okay lang ba sa'yo?
Opo. <laughs> Kaya, ako lang naman kasi po nag-iisa eh.
So, diyan kayo natutulog.
Oo.
Diyan kayo nagsasaing.
Yan.
Saan kayo kumukuha ng panggatong?
Saka ano, sa gubat yan.
Oh, sakto kasi yung ito mayroong posporo.
Posporo.
Oh, panggatong. Ah, so ibig sabihin dalawa kayong bahay dito.
Oo, yung ano po yan, kuya, ang walang asawa, matanda na rin, magsisenyor. Magsisenyor ho.
Hmm.
Tapos yung isa na, yung ang anak niya po isa.
Upo kayo dito, Mader.
Eh, may asawa na din po.
Yan, Mader, galing kay ano yan? Galing kay dito kayo po kayo.
Thank you po. Wala nga akong bigas po ngayon eh.
Galing yan kay Mamazel Angel of Hope.
Ah, oho.
Ate, paano kayo nabubuhay sa ganyan?
Ano nga kuya, ako naglalabada lang. Eh, minsan ngayon hindi ako naglaba kasi nga masama pakiramdam. Minsan ang anak ko, pag maano, nabibigyan ako, eh, dalawa na rin anak ko.
Dalawa na rin.
Mhm. Ang bahay nila doon ho. Siyempre, kaya ko pa naman maglabandera kaya kung ano. Pagka kinakapos ho ako.
Hmm.
Eh ngayon, hindi ho talaga ako nakapaglaba ko kasi ano nga, masakit ang dibdib ko, naambunan. Noong January 1 ho kasi, di ba ho, ano, umambon. Kaya sabi ko, sana kako, pati nga bahay, wala naghingi kami ng bahay, wala naman mag-ano, ayaw ako ilista.
Ayaw kayo ilista.
Mhm.
Kung sakasakali, Mader, may magustong tumulong sa'yo, anong gusto mong matanggap?
Eh ano lang ho, sir, kahit ano, yung, gusto ko yung bahay, kahit maliit lang ho. Tapos konting puhunan, ganun ho.
Ano bang trabaho nyo dati?
Dati ho, nung bata pa ho ako, ano, nung sa pabrika ho, saglit lang naman ho.
Saglit lang.
Pabrika ng kanton ho, sa Quezon City. Eh ngayon, nung nag-asawa ko, pinahinto na eh. Wala na rin ako asawa, kuya.
Nasaan yung asawa nyo pala?
Patay na ho, 97 pa.
1997 pa?
Oho. Eh, dalawa lang anak.
Kararating ko lang ng Maynila niyan.
Hindi ho, matagal na ako dito. Ano pa ho ako dito, 2000.
Ay, ibig sabihin, hindi kayo Caviteño.
Matagal na ho yun kuya ako dito kung saan dito na ako tumanda. Talagang ano, kuya sabi ko nga kahit puhunan, may konting kahit maliit lang na ano.
Ano bang alam na, ulam ba to? Ano bang alam mo na, ano, alam na negosyo?
Kasi kuya ako marunong magluto, ang gusto ko kasi kung may puhunan na kung may puhunan ho ako kahit yung marunong ako magluto.
Lakasan mo yung boses mo.
Ang gusto ko yung oo, nagluluto-luto nga ako dun.
Masarap kayo magluto ng mga ulam. Siguro ano kayo dati?
Sa kantin.
Chief cook kayo sa Super Pere?
Hindi ho, yung sa ano lang, sa mga kantin lang.
Ah, sa mga kantin lang.
Oo.
Doon nyo nakukuha.
<coughs> Saka nagbabasa kasi ako ng ano.
Ilang taon na kayo nakatira dyan sa bahay na yan?
Matagal na po ako dito. Ano na po, 5 taon na. Eh, nandun ang bahay ko po nagiba.
Lumipat kayo dito. Anong pangalan nyo, madam?
Ano ho, Pascual.
Pascual?
Opo, gaano
Ate, paano kayo nakakasurvive sa ganitong sitwasyon?
ano ho, yung gano'n 'pag naglalaba ako kuya, marami naman akong pinaglalaban, 3. Siyempre
Ah, tato yung
eh, sa ngayon kasi parang sakit ang katawan ko, sabi ko, mag-iipon na lang ako, magtitinda nga uli ako doon. Nagtitinda ho kami doon, nakita niyo kami doon. Yun ang pinagtitindahan namin.
nagtitinda na kayo dati doon?
Oo, ng ulam. Kaming dalawang kumare.
Yung kausap mo doon?
Opo.
Malakas naman dyan siguro.
Malakas naman ho, pagka ano, nauubos naman.
Magkano ba ang puhunan dapat dyan?
Eh, naku.
Sa mga 500, pwede na, 200.
Yung ginawa namin doon kuya, yung pinuhunan ko 1,000, inutang ko 5,600. Eh, nagsawa din ako.
Bakit? Hanap buhay yun, nagsawa ka.
Naubos sa 5,600 kasi.
Ah, sa 5-6.
Biro niyo pagkahapon maghuhulog ka.
Oh.
Kaya mangongonsumi ka. Diyos ko, wala ka ng ano, kaya yun.
Eh, may pisto kayo dyan.
Oo, yun dun, yung lamesa ko nga yun, tinaob ko. Eh, sabi ko sa kumare ko, balak ko naman sana magtinda. Nag-usap nga ho kami.
Kanina yung napunta, kinano ko kayo doon.
Oo, sabi ko, saan ba ako, ano, ang anak ko naman, hindi naman ako maano, nag-apply pa lang ng trabaho.
Tete, no? Ang liit ng bahay mo.
<coughs> Oo.
Ano pangalan nyo?
Pe Pascual po. <coughs>
Ayan mga katropa, no? Ah, ito yung bahay ni Ate P. Pascual.
Oo. Bisaya po ako. Kaya lang matagal na.
Hasta buwanga Bisaya, dahil ka Bisaya mabugo.
Waray?
Ah, Waray, asa man ka sa Waray?
Sa ano, Catarman.
Ah, Waray dahil ka di ay. Pero may kay kasabot kag Bisaya.
Nakakaintindi naman ako kasi, kaso dito na kasi ako lumaki.
So ngayon may bigas ka na ngayon.
Salamat ho.
Kanina wala kang bigas.
Wala po talaga.
Ha?
Kasi hindi naman nakapaglaba ngayon, kuya, kasi ano,
Ibig sabihin kanina talaga kung hindi dumating ang ayuda ni Mama Sil, wala kayong bigas.
wala ho. Wala talaga ho. Talaga kaya pasalamat ako sa Panginoon.
Ay, malaking bagay ho. Eh, nag-iisip nga ako, sabi ko, saan ho kaya ako makaano, gusto ko na magtinda na naman uli ho. Ay, ang mga kasangkapan ko,
May mga gamit naman kayo.
Oo. <coughs>
Kung ano, may gamit naman pala eh.
Yung mga tray ko nandun sa anak ko kasi nung nag-ano ho, nagbagong taon. Sinong madam, ano kuya?
Mama Sel,
Oho.
kaibigan ko lang yon.
Talagang tumutulong ho.
Oh, gusto nun ano, mag-abot-abot lang yung mga katulad sa inyo, mga sitwasyon. Yung katulad lang natin din. Kaya alam mo, madam, daming naghihirap sa Pilipinas kahit saan ka mapunta. Di ba?
Kaya nga ho.
Mga kapitbahay ko nga doon, naghihirap din eh.
Saan ba kayo dito sa ano?
Taga Gentry ako.
Ah, Gentry ho.
Pero napakaswerte nyo kasi
Talagang ano.
napakaswerte nyo kasi isipin nyo, nakaupo lang kayo doon, dumating yung ayuda ni Mama Sel.
Oh, alam niyo kuya, kanina madaling araw nagdadasal po ako. Sabi ko kanina, Diyos ko, patawad kung ako man nakagawa ng kasalanan. Humingi ako ng tawad. Diyos ko, ikaw nakakong ano sa akin, sana wag niyo ako pabayaan. Kasi talagang wala ho talaga. Todo-todo dasal ko ho. Tapos isa pa parang may nararamdaman ako, sabi ko, Lord, ikaw ba, alam ko kako, ikaw maggagamot.
Eh mga katropa, no, nandito si Ate P.
Ate.
So kaninang umaga pala, real talk to mga katropa, no, si ate nagdadasal siya kasi namumblema siya sa bigas. Walang masaing, tama te?
Oo, talaga ho yung
Ang totoo lang te, dininig yung panalangin mo.
Oo, totoo lang ho, talaga ho.
Kasi
Madaling araw.
ano eh, kanina pa ako doon te, may bahay doon na pinuntahan ko na katulad din sa'yo.
Oo.
Mga isang oras ako nag-antay kasi nang gatong siya, nang gatong.
Oo.
Hindi, ano, hinihintay ko talaga siya ng isang oras.
Oo.
Hindi siya dumating. Kaya, ginawa ko, umalis na ako doon.
Ay, talaga ho.
Oh, siguro, dininig ang panalangin mo sa Panginoon.
Oo, talaga kuya, kasi talaga kanina madaling araw.
At saka, ang dami kong bahay na gustong lapitan.
Salamat.
Tapos,
Talagang nagulat nga ako sa inyo.
dininig yung panalangin mo. Oh.
Nagulat ako bigla may ano, sabi ko ba, sa isip ko lang kuya, parang grasya to. Ganun ho.
Ngayon, te, na dininig yung panalangin mo sa Panginoon, sa pamagitan ng ayuda ni Mama Sel,
Oo. Oo, kaya pasalamat ho.
anong masasabi mo sa Panginoon?
Eh, talagang natakot at salamat ko ho.
May,
Talaga nadinig niyo yung panalangin ko kanina madaling araw na, alam mo ba kuya, nakaupo ko ng ganun.
oh.
Sabi ko, Sabi ko, Diyos ko, Panginoon, sabi ko, huwag mo na akong pabayaan. Sabi ko, itong karamdaman ko, alam ko, Panginoon, ikaw maggagamot. Ganun ho. Saan ba ako pupunta ngayon? Ganun ho. Madaling araw, siguro mga ano, 3:30.
Tapos pagkatapos, problema mo, bigas.
Di, oo, kasi lahat ho. Yung gusto ko maghanap buhay, na wala na akong puhunan. Hindi ko naman,
Magkano ba ang puhunan? Mga 1,000? Kulang yata yan.
kahit 1,000 yan, kuya, pwede na siguro yan. Kasi naman pag-uumpisa.
Mga 2,000, pwede na siguro.
Kung ano ang kalooban ng Panginoon, kung magkano ang ibibigay sa akin ng ano, tulong, pasalamat ho ako. Basta pagkasyahin na lang ho. Tapos,
Alam mo ate, yung ayuda niya ate, hindi, ano lang yan, hindi yan pang matagalan. Siguro mga
opo. Oo.
5 days lang siguro yan. Eh mga katropa, no, ito yung bahay ni Ate P. Tapos dito sa harapan niya, may isa pang kwarto.
Matanda din po.
So, may nakatira din pala dito. May nakatira din pala dito.
Wala lang siya.
Ano yan sa lalaki?
Babae ho.
Ito, ay mga katropa, silipin natin. Ayan, may nakatira din pala dito, isang babae na matanda. So bukas, te, babalik ako.
Oo.
Babalikan ko si ate.
Oo.
Kasi nag-abot na ako sa inyo.
Oo.
Sa kanya naman ibigay ko.
Oo.
Hindi ko lang masabi kung anong oras. Ayan mga ka-idol, ito yung bahay ni Ate P. So, paano ate?
Oo, sige.
Iiwan na kita.
Oo, sige, salamat.
O, samahan mo pa ako doon.
O, sasamahan ko kayo doon.
O, isara mo yung bahay mo.
Kuya, samahan ko kayo. <coughs>
Ilang tayo lang.
Okay? Ah?
Noong isang araw, mayroon din akong dinala sa clinic. Ganyan din ang sakit, ubo.
Ako na.
Pina-check up ko sa doktor. May edad na yun, 61 na yata ang edad mo.
Ayoko magpa-check up, kuya, kasi baka sabihin COVID. May mga ano naman ako, yung naglalaga ko ng lagundi, kalamansi juice.
Ayaw mo pumunta sa ospital?
Ayoko, baka sabihin, turukan ako ng pampakovid, ayaw ko. Ginagawa ko na mga herbal.
Oo. Sige. Tara, punta tayo doon sa ano mo.
O, sige po.
Mauna ka na. Kanino aso ba yan?
Kapatid ko.
Ha?
Kapatid ko.
Kumakain.
Ang kapatid ko.
Kumakain pa naman ako ng aso.
Kumakain kayo?
Oh, kumakain ako ng aso.
Ah, pagbalik nyo.
Kainin ko yung aso na yan.
Pagbalik nyo.
Di, biro lang.
<laughs>